Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi maangkin ang kagalingan at walang maintenance medication na droga nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangangalaga ng kalusugan. Ito po ang uh, papatunay ni Dok Alternatibo Founder, uh, Inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po si Inventor Magdalena Dilibo, yung Chairman of the Board ng Dok Alternatibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy ng advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong kadok Alternatibo, Doc Vince Lambac, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat sa Timoteo talata dos, kapitulo labing lima. Pagsikapan mong humarap sa subok sa Diyos, manggagawang walang anumang ikahihiya, na gumamit na matuwid ng salita ng katotohanan. Yan po nakasulat sa Timoteo talata dos, kapitulo labing lima. At marapat isabuhay natin sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
kailan di ka nagkulang, Biyaya mo sa akin laging laan.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo mga Kadok Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na synthetic na mga droga. Upang iwas sa posibleng komplikasyon o side effects, ah, kaya ang pinakauna na doon ay laging uh, nating susundin. Ano yung ating ibinabahagi dito, yung mga kaalaman upang uh, patuloy na maangkin po natin ang tunay na pagbabago. Eh, ikaw ngayon dyan, Kadok Alternatibo, eh, meron kang nararamdamang problema ah, katulad ng pananakit ng iyong binti, iyong talampakan at masakit yung ating baywang. Hindi ho tayo nakakatulog, nanginginig na po, namamanhid na po yung ating buong katawan. Ganito po yung ating gagawin. Kailangan ho natin na maiwasan yung dahilan at uh, pwede ho tayong uh, gagamitin ho natin yung uh, panghaplas, uh, yung ating uh, health aromatic haplos na mabisa po para sa mga pananakit at kailangan ho natin na masunod yung alituntunin kung ano yung uh, ibinabahagi nito sa atin, katulad ng paglaga ng malunggay, yung uh, tinatawag nating luya, isa po yan sa malakihong uh, abilidad para magamit po natin yung kanyang uh, natural na para sa ating pangangatawan. Ilaga lang po natin yan ng isang litrong tubig at uh, mayroong uh, apat na baso doon sa palayok. Kung walang palayok ho dyan na magagamit, pwede na po yung stainless. Ha? Ilalaga po sa labing limang minuto yung uh, sabaw niya mismo, yun ang ilalagay natin sa thermos. At titimplahan po natin yan every one cup ng uh, dalawang kutsara ng uh, vitamin B complex. Pwede ring haluan ho natin yan sa corn coffee, yung ating uh, mixed and herbal coffee. Lalagyan mo ng corn coffee at uh, mas better kung uh, haluan mo siya ng Doc F Turmeric Powder. Ganitong kombinasyon mga Kadok Alternatibo, eh, malaki hong maiaambag sa ating sarili. Uh, subukan mo yan uh, dahil tested and proven na po ito. Mahigit po sa labing-anim na taon na sinubukan ng ating uh, mga membro, may malaki pong uh, pagbabago. At saka kailangan na wag ho nating ibaliwala Yung uh, pag-inom ng maraming uh, tubig, uh, mahigit ho sa dalawang litro sa isang araw. Walong baso ng uh, tubig with uh, fulvic minerals upang uh, masolusyonan yung iyong iniindang problema para hindi na po pabalik-balik yung ating uh, mga pananakit ng ating uh, baywang at saka nanginginig na yung ating uh, katawan dahil napakataas po ng uh, kagalingan ng elemento ng tubig na merong sangkap na fulvic mineral, yung magnesium ascorbate, gayon na rin yung ating uh, Turo solution at saka yung tinatawag ho nating Doc F Turmeric uh, uh, Powder. Ay mabibili po yan sa ating uh, mga nalalapit na mga branches ng uh, Dok Alternatibo. Kaya ikaw kaibigan, huwag ho nating uh, matatawag ho natin na uh, pabayaan yung ating uh, sarili dahil napakaiksi po yung buhay. You must to enjoy yung buhay mo. E paano mo mai-enjoy yan na tinatamaan ho kayo ng karamdaman? Ganito yung gawin mo. Pumasyal ho kayo sa mga nalalapit na mga branches para ika nga maturuan sa tamang gabay na ipinapalagana po dito sa ating uh, palatuntunan. Isa na namang membro ho natin na ating ibabahagi yung kanyang uh, magandang pangyayari sa kanyang buhay, na solusyonan yung kanyang uh, problema sa simpleng dinaramdam dahil sinunod ano yung uh, gabay na ibinabahagi ho natin dito sa Dok Alternatibo Radio Program. Narito po yung uh, buong nasalaysay kung gaano kaepektibo ng uh, formula na itinuturo dito sa ating palatuntunan.
Magandang araw po, ma'am. Ma'am, kayo po ay nag-undergo sa seven days cleansing program. Bakit po kayo nakapagdesisyon na mag-cleansing?
Kasi po yung paa ko ay namaga, sobrang maga, sakit. Kaya pumunta po ako dito.
Okay. Ma'am, pagkatapos niyo pong mag-undergo sa seven days cleansing program ng Dok Alternatibo, ano po bang mga pagbabago ang naramdaman ninyo sa katawan ninyo?
Ay, tuwang-tuwa ako kasi yung una, nawala yung pamamaga ng paa ko, hindi na masakit. Tapos, napansin ko din na hindi lang yung sa paa, napansin ko na lumakas yung katawan ko. Tapos, napansin ko rin na yung kahit di ako mag-lotion, uh, kumikintab yung ano ko, yung mga, yung kutis ko. Yun, kaya tuwang-tuwa ako dahil maliban sa lumakas yung katawan ko, may napansin rin akong pagbabago sa skin ko. Gusto ko pong sabihin sa inyo, sa lahat ng may mga nararamdaman, lalo na yung katulad ng naramdaman ko na sumakit yung paa ko at namaga, mag-cleansing po kayo talaga, one hundred percent po talagang merong mga pagbabago, may kagalingan po. Ako po si Juliet Niera, taga uh, Looc, Almeria, Biliran, fifteen, uh, sixty-one years old na pala. Uh, housewife po ako sa kasalukuyan.
Dok Alternatibo Newscast.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin dito sa Dok Alternatibo. Kaya uh, puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Undergo na akong seven days, two days pa lang na na siya epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Karong October twenty-four, Martes sa Maramag, anaa sa Purok uno South Poblacion, Maramag, Bukidnon, from Mister D I Y, second corner road, left side. Karong October twenty-five, Miyerkules sa Valencia City, Bukidnon, anaa sa New Terminal Mina Town Square, Purok fifteen, Bagong Taas, Valencia City, Bukidnon.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dok Alternatibo Newscast.
Ang Dok Alternatibo bukas alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na mag-maintenance medication ng mga synthetic na droga at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante, mahalaga na makausap po kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa Natural Megadose sa Vitamin C I V at dagdag pa patunay kailangan na mahinto na safe ang mga maintenance medication na synthetic na drugs. Narito po ang isang panayam na sumunod dito sa cleansing program at Natural Megadose C I V ng Vitamin C ng Dok Alternatibo.
Madalas po akong hindi makahinga tapos hindi ako makatulog. Hindi po maganda yung result sa mga iniinom kong gamot.
Mm.
Mga synthetic po kasi. Ay, hindi ako nakatulog kasi mula nun, sumama na po yung pakiramdam ko nun.
Okey.
Hindi ako, nahirapan ako matulog kasi hindi ako makahinga tapos namanhid po yung buong katawan ko. Kaya nung tinawagan ko si Mother, yun po yung nirecommend niya sa akin. Sabi niya maganda doon sa Dok Alternatibo.
Mm.
Kasi herbal yung mga gamot talaga. Natural po yung gamot. Saka wala siyang side effect. Ay yun, napunta ako dito sa Dok Alternatibo. Kaya, ay nagpasalamat talaga ako kay Mother kasi siguro ano, Pinagkaloob talaga sa akin ng Diyos Ama kasi yung pakiramdam ko nung araw na yun, akala ko paano na talaga ako nung Dok eh. Kaya talagang destiny ko siguro makarating dito kasi ito yung paraan niya na malunasan yung sakit ko. Kaya talagang ano, <laughs> pasalamat talaga ako kasi nabigyan ng lunas yung pakiramdam ko. Yung puson ko, buwan-buwan talagang iniinda ko talaga yun. Tapos nung nakapag-undergo na ako ng seven days cleansing, tapos na tinuloy ko po yung second week, saka yung four days cleansing, saka ngayon maintenance na lang po ako. Ang ganda na po yung pakiramdam ko.
Okay. Wala na po.
Nakatulog na po ako ng maayos, nakadumi na po ako ng maayos. Tapos, yung menstruation ko po monthly, hindi ko na po naramdaman yung sakit kagaya dati na namimilipit ako ng sakit, tapos hindi ako makakilos, talagang higa lang ako nung pag meron ako. Ngayon, ano na po, parang normal lang kagaya dati na wala lang pong naramdaman. Normal lang po. Hindi ko na po naramdaman yung sobrang sakit. Kaya na, nagpapasalamat talaga ako, sabi ko sa Diyos Ama, siguro talagang ito yung paraan niya na sa stressful na ilang buwan na nangyari sa akin, ito yung paraan niya para gumaling ako. Kaya nagpapasalamat talaga ako kay Mother kasi saka dito sa Dok Alternatibo. Kasi po, maganda po talaga yung resulta ng ano, ng, ng, ng gamot nila kasi na, oh, natural. Tapos wala pong side effect. Ah, ako, Mariel Vitorin po, taga Navotas. Ah, dati po akong trabaho sa National Housing Authority. Pero dahil nung pandemic na po, work from home na lang po ako. Kaya nagpapasalamat din po ako sa Dok Alternatibo kasi napakaganda po yung kanilang produkto. Ako po si Mariel Vidia Vitorin, taga Navotas po. Ah, thirty-nine years old na po ako.
Yan ang buhay na pruweba. Kailangan masundan ho natin yung formula. E nakapagsabi ho na hindi na po bumalik yung kanyang iniindang problema nang makarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program at ang natural megadose na vitamin C I V at hindi na ho na bumalik sa ospital, na alagaan na malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya ka Dok Alternatibo, kailangan uh, sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang uh, magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose uh, Vitamin C I V At mas mabuting daluhan ho natin ang naka-schedule ng mga herbal at natural healing seminar sa branch at uh, sa loob ng uh, tatlong oras. Eh. Maiintindihan mo kung uh, mapapakinggan mo yung mga alternatibong uh, uh, panggagamot. Dalhin na po ang uh, medical records. Uh, kung meron kayong uh, laboratory result dyan, kailangan na dadalhin mo sa pagdalo ng seminar para sa priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar, at libre na po yung check-up and counseling basta magpa-advance o magparehistro po kayo dyan sa branch.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Undergo na ko seven days, two days pa lang na na siya epekto.
Alternatibo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Ngayong October twenty-three, Lunes sa Cabadbaran City. Matatagpuan sa Rosario Amante Drive, Mabini, Cabadbaran City, harap ng Public Market. Ngayong October twenty-four, Martes sa Bayugan City. Matatagpuan sa Purok eight, Nara Avenue, Taglatawan, Bayugan City, sa may first floor of Body Point Arcade, beside Kingdom of Jehovah's Witness. Ngayong October twenty-five, Miyerkules sa San Francisco. Matatagpuan sa Purok three, Quirino Street, Barangay four, San Francisco, Agusan del Sur. Ngayong October twenty-seven, Biyernes sa Gingoog City. Matatagpuan sa Villahermosa Building, Guanzon Street, Barangay six, Gingoog City, former Moresco Office. Ngayong October twenty-eight, Sabado sa Butuan City. Matatagpuan sa A B Malvar Circle, Purok four, Holy Redeemer near City Hall.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. Kahit hindi pa member, bibigyan kayo ng forty porsyento na diskwento. Tandaan, forty porsyento na diskwento sa door-to-door delivery. Narito po yung hotline, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Aking uulitin, zero nine four six, nine six seven, three two one one.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na pamamaraan sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Narito po yung hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Para sa mga clarification, mga tanong, i-text lang po dito mga kadok Alternatibo. Yung uh, namaga yung prostate ko, nagpa-check ako sa hospital, uh, sabi eh, grade three na. Ano po ang uh, magandang solusyon sa Dok Alternatibo?
So, isa po sa pinagmumulan ng uh, prostatitis sa uh, Doc Vince, uh, prostatitis ang problema niya. Kapag ganyan, sigurado constipated yan. So, kailangan po nila na uminom ng maraming tubig kapag araw. Kailangan ding iwasto nila ang kanilang uh, pagkain. Kumain ng uh, watery fruits and uh, veggies. Uh, iwasan muna yung stress. Tapos kung sila ay nagbibisikleta, baka nagbibisikleta, naiipit yung uh, kanilang itlog o kaya minsan dun sa inuupuan, alanganin. Kaya kailangan po nila na maglagay sana ng upuan na hindi direkta na nahihit yung pagitan ng singit ng lalaki dahil yun po talaga ang uh, tinatamaan. Ngayon, kung gusto po nila ng ano, uh, kagalingan, unang-una kailangan niya ng cleansing na Doc Vince kasi sigurado dun sa colon nila, medyo palyado na yan, constipation, at uh, mai-drain yung laman ng ating uh, nandito na sa rectum. Kapag na-drain po yon, sigurado mag-i-improve yan. Then, samahan po nila ng I V Megadose Vitamin C para yung inflammation ma-address po nila, mawawala ng mas mabilis.
Breast cancer po ako, Doc Fernan, stage three. Ang uh, isang didi ko tinanggal na at kailangan hong makikemo. Meron bang uh, pamamaraan ang Dok Alternatibo na hindi na ipakikemo?
Actually, kung malakas ang pananampalataya ng isang uh, tao, Doc, hindi man niya kailangan talaga yung uh, chemo. Meron po tayong natural na solusyon upang uh, matugunan ang kanilang uh, suliranin sa kalusugan, lalong-lalo na yung kanyang uh, breast cancer. Kapag sinabi pong uh, breast cancer na yan at medyo advanced na, hindi naman ibig sabihin na death sentence na po yan. Ang ibig lang sabihin, kumalat na siya.
Ngayon, para hindi maiwasan yung kanyang pagkalat, yung pong mga pagkain, kailangan iwas to. Unang-una, bawal na po yung pagkain ng ah, animal protein, yung mga karne.
Mm-hmm. Karne, bawal.
Kahit ah, isda, bawal na rin, Dok.
Mm-hmm.
Ah, kung po pwede, para magutom yung mga cancer cells, mga plant-based lang ang kakainin.
Gulay.
Gulay at saka prutas na marami.
Prutas.
Iinuman din ng maraming tubig.
Mm-hmm.
Ah, magpapakita din sa sikat ng araw para mabawasan yung ah, pagkalat ng lason. At isa sa hindi nakikita na ano niyan, Dok, yung sikat ng araw ay nagwawasto sa ating mood. At the same time, kinukorek din niya yung ating ah, circadian rhythm, yung ating pagtulog.
Mm-hmm.
At nababawasan yung stress kapag tayo po ay eh, nagpapasikat ng araw at makakatulog din tayo ng maayos kapag ah, ganyan. At isa pa, siguro, maganda para may libangan siya, magkaroon siya ng alaga na hayop.
Yun.
So may alaga either pusa or aso na mapaglilibangan na po pwede niyang makausap kapag ah, nalulungkot. Kasi akala po ng iba, ah, yun nga, napakadelikado na ng problema na yan. Pero mas nagiging delikado siya kapag tayo po ay nalulungkot, nai-stress. Kaya kailangan po natin na tanggalin at lakasan yung ating pananampalataya sa lumikha sa atin na uh, Doc Vince.
Ayun.
Kasi yan naman ay may kalunasan tayo. Unang-una, yung cleansing na sinasabi natin. Pangalawa, yung ating healthy diet guide, then mag-flushing, then after that, meron tayo ng panglinis sa dugo, sa bloodstream.
Mm-hmm.
Uh, meron tayo ng I V Megadose Natural Vitamin C na maganda po ang uh, epekto sa ating katawan.
Well, uh, anong kagandahan na uh, Do, uh, Doc Fernan itong uh, vitamin C ng Doc Alternatibo?
Uh, ang vitamin C po ng uh, Doc Alternatibo, Doc Vince, ay napakaganda. Gawa po ng ito ay natural at medyo mataas yung dose. Uh, diretso po yun sa ugat ng uh, pasyente uh, through I V. So intravenous feeding uh, hanggang diretso sa puso, at mabilis din po yung draining ng kanyang mga impurities sa katawan via ng ating kidneys. Lalabas na po agad yung dumi via the urine, perspiration, tapos sa fecal matter niya kasi inilagay nga ng mas mataas na dose. At ang maganda, tumataas ang immunity, at habang tumataas ang immunity, lumalakas ang resistensya natin, gumaganda ang tulog, tapos yung pagkalat ng uh, metastatic na mga cancer cells ay nabawasan. Ganun din po yung uh, Uh, takot dapat mabawasan kung lumalakas po yung ating pananampalataya sa Diyos.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal, natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Kailangan na makausap personally, ma-check yung physical condition mo para sa tamang pagsunod at sa cleansing program at sa natural megadose vitamin C I V sa mga tinatamaan na ng komplikasyon dahil marami na nga maintenance medication na synthetic drugs.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko po normal.
Undergo na ko seven days, two days pa lang na na siya epekto.
Alternatibo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Karong October twenty-six, Huwebes sa Cagayan de Oro City. Anaa sa U P Grand Hotel Building, door number three and four, C M Recto Avenue, Barangay twenty-five, Cagayan de Oro City, beside Gaisano City Parking Area.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dok Alternatibo Newscast.
Yan ang buhay na pruweba ng uh, kagalingan dito sa Dok Alternatibo. Well, mainam pa sana tayong magsama-sama pero kinapos po tayo ng oras. Masakit man ang uh, pamamaalam hanggang sa susunod na kabanata ng ating presentasyon. Yung aking iiwan na mensahe para sa lahat nating mga kababayan na nagnanais makamtan ang tunay na pagbabago, bisitahan po natin yung ating mga nalalapit na mga branches upang maturuan ho kayo, magabayan ho kayo sa tunay na pagbabago upang angkinin ang kagalingan. Sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lozada de Libo, kasama po yung ating inventor, yung chairman of the board, si Inventor Magdalena Ning Dilibo. Ako po ang inyong kaagapay, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lamag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpalang araw, mabuhay kayo.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.